Anong site na pwedeng i-download ang mga video sa Facebook? Kung gusto mong malaman, panoorin ang video. Unang gawin, pumunta sa Facebook at hanapin ang video na gusto mong i-download. For example, itong video na ito, pindutin ang tatlong tudlok sa taas. Pindutin ang copy link. Pagkatapos mong mapindot ang copy link, e-exit mo muna ang Facebook tapos e-open mo ang Google Chrome. Pindutin ang Google Chrome. Pindutin ang search bar, pagkatapos e-type mo dito sa search bar ang savefbs.com. Pindutin ang savefbs.com na lalabas. E-long press mo dito sa insert a link tapos may lalabas sa paste tapos download sa baba para malagay dito yung nakakopy link mo kanina. Pagkatapos mong pindutin ang download, pumunta sa baba at hanapin ang download HD. Pindutin ang download HD. May makikita ka sa taas na downloading file, hintayin mo hanggang maging file downloaded, ibig sabihin na save na sa iyong gallery. Paano daw maglagay ng picture sa keyboard? Kung gusto mong malaman, panoorin ang video, e-open ang iyong phone settings. E-type mo dito sa search bar ang language and input. Pindutin ang language and input na lalabas. Pindutin at piliin kung ano ang cellphone keyboard ang iyong ginagamit. Dito ang sakin ang Gboard, pwede mong tingnan sa default keyboard kung ano ang gamit mo. Pagdating dito, pumunta sa theme. Pindutin ang plus sign. Piliin mo dito ang picture sa iyong gallery. Pindutin at hilahin mo ang box hanggang masakto ang mukha sa picture mo. Pag okay na sa palagay mo, pindutin ang next sa baba. Pwede mong i-adjust ang brightness sa taas para mas maging malinaw, pagkatapos pindutin ang done sa baba. Pindutin ang apply. Paano daw niya malalaman kung may ibang gumagamit sa kanyang Facebook account? Kung gusto mong malaman, panoorin ang video, e-open ang iyong Facebook. Pindutin ang tatlong linya sa taas. Pindutin ang setting icon. Pumunta sa See More in Account Center. Pindutin ang Password and Security. Pumunta sa Where You're Logged In. Pindutin ang iyong profile. Dito ninyo makikita ang lahat ng device kung saan nakalogin ang iyong Facebook account. Kung may makikita kayo dito na ibang device na kahina-hinala, pindutin ang Select Device to Log Out para ma-log out ito sa kanilang device na ginagamit. Pero paalala lang, bago mo i-log out dapat alam mo pera ng iyong password sa Facebook at Messenger account na ginagamit. Pindutin ang box sa gilid ng device, pagkatapos pindutin ang log out sa baba. Pindutin ulit ang log out.